Bakit nga ba nagkakaroon ng GERD or acid reflux at saka minsan belching or burping o kaya naman bloated? So, ano yung mga causes nito? Bakit nagkakaroon o ano yung mga sanhi? Bakit paulit-ulit na nagkakaroon ng acid, nagkakaroon ng mga parang heartburn or parang yung heart affected? Oo. So, pag-aralan natin yung mga sanhi o pinagmumulan nito. Okay. Number one dyan is kapag tayo ay nainom ng tubig during the meal and right after the meal. So, ano nangyayari kapag nainom tayo ng tubig habang kumakain o kaya pagkatapos kumain? Kasi madalas naririnig ko yan sa mga mga nanay, o uminom kayo ng tubig pagkatapos kumain para mabusog kayo. That's a very wrong practice. Malaking pagkakamali yan. Bakit? Kasi yung panunaw mo, yung mga hydrochloric acid, yung pepsin, at iba't ibang mga enzyme, malulusaw yun pag linagyan natin ng tubig, di ba? So, isa yun sa dahilan bakit nagkakaroon ng indigestion o kaya may tinatawag na bloated o kaya naman yung nag-acid nga, umaakyat yung acid. Kasi nga, nasisira yung panunaw kasi tinubigan mo nga eh, di magsisecrete na naman siya ng panibago, di ba? So, mahihirapan siya. Minsan, irregularly, nagsisecrete na lang ng acid palagi. So, yun ang nag-over acid, kaya umaakyat. Okay? Pangalawa, yung nahihiga or natutulog agad pagkatapos kumain o kaya busog na nahiga, natulog sa gabi o minsan kahit sa umaga. So, kapag tayo ay kumain, normally, kailangan gumalaw-galaw yung tiyan. Eh, pag nakahiga ka, hindi siya makagalaw ng maayos, naiipit siya, diba? At saka, yung acid, nandun lang. Oo. Imbis na makatulong siya dun sa ano, pwede pati yung mga lining ng stomach, pwedeng magasgasan o kaya magiling. Oo. So, tanda natin hydrochloric acid, panglinis ng mga metal yan. So, matinding panlinis yan. Matinding acid yan. So, iwasan natin yung nahihiga, natutulog pagkatapos kumain. Okay? Pangatlo, yung sobrang kain ng protina o eating too much protein. Siyempre, ang protina natutunaw yan sa mga acid. So, kapag ikaw ay maraming kinain na protina, maraming karne especially, yun, karne, maraming karne, ano pa, mga animal products, mga sausage, mga processed meat, at lahat ng mga eggs, lahat ng mga animal products. Yan, kasama po yan. O, isama na natin dyan kahit pala yung mga protein na mani, munggo, any products na protina. O basta galing sa protein, gatas man yan, galing sa animals man yan, o kaya sa plants. Pag protina, Acid ang nagtutunaw niyan. Pag sobra-sobra yung kinain mo, ayun, talagang sosobra din, dadami din talaga yung production ng acid or pagsisecrete ng acid. So, aangat yan, tataas yan. Oo. So, sobrang acidic na yung tiyan mo. Oo. Pang-apat na pala tayo, irregular time of eating. So, kapag ang regular na oras ng gising mo is alas 6, tapos kumain ka ng 6:30 breakfast, gawin mo talagang regular na yung 6:30 as your breakfast time. O, hindi pwedeng kinabukasan alas 8, kinabukasan alas 9, kinabukasan balik ka sa alas 6 o kaya alas 5 naman. Paiba-iba. Kasi every scheduled time, yung regular time ng breakfast na yan, doon na naka-schedule na siya magsisecrete ng acid, hydrochloric acid yung tiyan. Kaya nga, minsan, ba, kahapon ang oras ng kain mo alas 6, kinabukasan, alas 6, magugutom ka na niyan. Pag wala ka pang linagay na pagkain, ba, alas 8 ka pa kumain, ay, gigilingin niya yun yung ano mo, pwedeng magkaroon ka pa ng ulcer, di ba? So, magkakaroon ng abnormality, irregularity kapag hindi tayo kumakain sa tamang oras at regular times, okay? So, iwasan natin yung paiba-iba yung oras ng kain. Dapat regular ang kain. Oo. Okay? Panglima, eating late at night. Huwag tayong kakain ng late na alas 7, alas 8. Late na po yan. Yan yung nagpapa-acid sa atin. Bakit? Kasi kapag tayo ay inantok na, alas 7 tayo kumain, inantok alas 9, hindi 2 hours lang yung digestion. Paano naman yung iba pang, di ba normally 4 hours to 6 hours ang digestion. So kapag kumain ka ng heavy pa man din sa gabi, kanin tapos karne, o kaya karning baboy, karning baka, o kaya naman manok or isda or itlog or whatever na mga hard to digest sa gabi, late pa kinain, natural. Hindi matutunaw ng maayos yun, maiiwan lang yun doon. Oo, naka-steady para bagang blender na iniwan mo na hindi na siya nagigiling. Ano mangyari? Oo, in the middle, hindi pa talaga totally nagiling na maayos, hindi pa nakababa sa bituka, nag-stop yung pagtunaw kasi nag-run out kasi natulog ka na. Di ano mangyari dun sa tiyan? Magiging acidic yun. Pupuntahan ng mga bakterya yun. Sila na yung magte-take over ng trabaho ng digestion. Kasi kapag wala nang nagda-digest, ang mag-take charge na nun is yung mga bakterya dun. Yun yung trabaho nila, tagalinis sila. Pag may natirang pagkain, bubulukin nila, i-breakdown nila yun. Kaso lang, in the process of breaking down ng mga bakterya, they are producing alcohol, acid, at saka toxic gases. Lahat actually yan toxins. So kaya hindi nakakapagtaka bakit ina-acid ka. Kasi may mga dumi, may mga toxins na produce yung mga bakterya out of dun sa mga natirang pagkain na hindi naman natunaw. Okay?
Next is number 6, taking stimulants. Ano ba yung mga stimulants? Yun yung pangpagising. Oh, inaantok ka na, pagod ka na, nabubuhay ka <laughs> uli o parang nagigising. Nervous excitement lang po yun. O, kagaya ng kape, caffeinated drinks o soft drinks, ano pa, alcohol, ayan, pati yung sigarilyo, kasama po dyan. So, yan po yung mga stimulants. Chocolate, kasama po yan dyan. So, yan yung nagpapa-acid, dagdag sa acid. And hindi lang hyperacidity sa tiyan, pati uric acid, yung mga kape na yan. Okay? So, iwasan natin yan. Kung gusto natin maiwasan yung GERD at saka acid reflux, yung hyperacidity. Okay? Number 7, eating more on processed and junk foods. Oh, normal yun. Ang dami ng prosesong dinaanan bago yan na-prepare o nagawa, naluto. Tapos marami pang preservatives, marami pang food enhancer, pampalasa, bitchin, mga ganun. Too much sugar pa, ayan. Talagang mahirapan yan yung liver mo. O, mahirapan din yung gallbladder mo. At iba pa, kahit yung pancreas mo, mahirapan din. Okay? So, yan yung mga bagay na nagpapataas ng acid. Pangwalo, no salad or raw food. Anong ibig sabihin yan? Kapag ang pagkain mo palaging luto, o kaya naman laging mga grocery foods o mga processed foods, wala nang salad na pipino, kamatis, cabbage, o kaya carrot. Ayan, pag wala ka ng mga salad, yan kasi mga salad, yan yung may mga enzyme. Ano yung ginagawa ng enzyme? Tumutulong sa pagpapabilis ng digestion, sa pagbe-breakdown ng kinain mo. Pag wala kang salad, acidic yun. O pag puro luto ang kinakain mo, acidic yan generally. Oo. Pero kapag mayroon kang mga raw, halimbawa pipino, kaya kamatis, sibuyas, yan. Malaking tulong yan na makakadagdag ng alkalinity. O imbis na panlaban kasi yun sa acid natin. Kapag puro luto, acidic na nga yung tiyan mo kasi may hydrochloric acid, puro luto pa na magpapa-acid sa'yo, talagang tataas yung magre-reflux talaga yung acid dyan sa bito, sa ano mo, sa esophagus mo, di ba? Next, eating too rich foods. Oh, ano bang ibig sabihin ng rich foods? Pag sinabing rich foods, ito yung mga high fat, high sugar, high calorie, frozen meals, cold foods, so mga ice cream, ice candy, mga macaroni salad, mga salad na malamig, buko salad, mga ganon. Instant noodles, cakes, pastries, pizzas, food with condiments and spices, mga maanghang. Oo. O kaya yung mga pizza na yan, pag marami mga condiments, may mga black pepper, may mga spices, ayan, rich foods to rich foods talaga yan. Pag kinain mo pati yan lalo sa gabi, ay magkakaroon ka ng gastroenteritis, namamaga yung GI tract mo. Bakit? Bakit? Kasi may mga inflammatory, o may mga allergens with products at saka yung mga spices, nakakaano yan, masyadong nakaka-corrode ng ating Stomach lining. Very sensitive ang ating stomach lining. Okay? Pang-sampu, stress. O, isa sa cause ng hyperacidity is stress. Pag overthinking, isa pa yan. Pag sobrang may hinahabol kang deadline o may gustong matapos na project, ipapasa, maghahabol na kayo sa oras, ayan. Tapos na-stress ka, nagmamadali ka sa ano para hindi malate, yun, mga bagay na ganun. Yan, nagpapa-stress. Yung mga stress na yan, nakakadagdag ng acid yan. Pang-11, allergies or allergens. Yung mga pagkain na nagko-cause ng allergies, yan. Dapat iwasan natin yan. Example dyan, yung cow's milk and dairy products, yung wheat products, yung milk, o cow's milk, oo, yung mga seafoods, o mataas ang mercury pati niyan. Tapos, ano pa ba? Yung mga, minsan peanut, yan, isa pa yan. Peanut kasi prone yan na magka-fungi, magka-molds. So, iiwasan natin yan. At syempre, yung mga tinapay din, yan, may mga margarine yan, may mga lard, o kaya may mga dairy products yan na nilagay dyan, allergens yan. So, kapag yan pa rin yung kinakain mo, ay talaga tuloy-tuloy yung <laughs> pag-acid pa rin. Next is another cause, pang 12, gallbladder problems. Kapag may bara ang gallbladder mo, ayan, nahirapan siya dahil sa sobrang mga mantika, prinito, magata, ayan, mga fatty foods, masasarap naman talaga yan. Oo, pero kapag yan nahirapan, magbabara, ayan, magkakaroon ng dagdag acid. And pang 13 is enzyme deficiency. Kapag kulang ka sa hydrochloric acid, o kaya sobra ka sa hydrochloric acid, halos similar lang yung mga nararamdaman. O parang may gumuguhit dyan, may sugat, or may hangin, may kung ano-ano, heartburn, mga ganun. So yan, mga palatandaan na kulang ka sa enzymes. Bakit? Pwedeng na overeat o kaya sa mga processed foods, mga junk foods, doon sila nasisira. And kailangan talaga may mga pagkain raw, may mga prutas. So dapat inuuna din yan before the meal para madagdagan yung enzyme natin. Okay? So I hope na nakatulong itong 13 natin na mga causes kung bakit nagkakaroon ng GERD o kaya acid reflux. Thank you.